Bentot, huwag mo iiwan si Inay at si Marco. Ngayong gabi rin, papatayin ko si Major Durango, pati ang mga aso niya. Paandarin mo yung sasakyan! Hanap tayong tutulugan!
Nag-aalala ako kay Angel. Tatlong araw na siyang hindi umuwi. Hindi naman niya dating ginagawa yon. Baka kung napano ng kaibigan niyo.
Huwag ho kayong mag-isip ng ganyan. Wala naman hong mangyayari sa kanya eh.
Anak, kung ano man ang mangyari, ikaw nang bahala kay Angel.
Nanay Tasing, huwag ho kayo mag-alala. Hindi ho ako titigil hanggat hindi ko nakikita si Angel. O sige ho, mabuti pa pahinga na kayo at tutuloy na ako.
Anak, ikaw nang bahala kay Angel.
O sige ho. O Marco, maiwan ka na. Ikaw na bahala kay Nanay Tasing. Tsaka bantayan mo siya, ha?
O sige.
Mauna na ako.
Ay, Bentot! Pasalubungan mo naman ako ng balot oh.
O sige, bahala ka na dyan, ha?
Ingat.
Anong iniisip mo?
Iniisip ko ang, ang nanay ko.
Alam mo, nakakatawa ka. Nung una, akala ko kengkoy ka. Yung pala, marunong ka rin palang magdrama.
Hindi na nakakatawa itong nangyayari sa akin. At sa'yo, ma'am. Mabait naman nanay ko eh. Pero ang ginaganti ko, puro ikasasama ng loob niya. Kahit ako eh. Ni hindi ko nga alam kung paano ka nadamay sa akin.
Maski nga sa panaginip, hindi ko naisip na makakasama kita sa ganitong lugar.
Niligtas kita sa kamatayan. Oo, masama ako. Pero hindi ako papayag na mapatay ka nila.
Salamat. Kahit pala masamang damo, marunong ring magmalasakit sa kapwa.
Paraan niyo. Ma- Marco! Marco! Dalawa na yung pinamili mo. Kaya ka pala naglambing sa akin. Marco!
Kaya ko ipinatawag ang kumperensyang ito ay para malaman ng taong bayan ang katotohanan tungkol sa pagkakakidnap kay Charina Santos.
Major, sino si Angel? Bakit niya dinukot si Charina?
Oo nga, Major. Samantalang hindi naman pulis si Angel.
Kilala ko si Angel. Isa siyang kriminal. Katunayan ang record niya ay nandito sa harapan ko mismo. Maaaring isang mataas na opisyal ng pulis ang tinamaan ng expose ni Charina, kung kaya't inutusan niya ang walang pusong si Angel upang dukutin ang walang kalaban-laban at kawawang newscaster.
Kung ganun, sir, totoo pala ang mga expose ni Charina na may mataas na opisyal na kasangkot sa pagpapalabas ng mga preso.
At ginagamit sila upang mang-hold up ng bangko. At pagkatapos, sinasalvage. Totoo ba to, sir?
Siguro. Pero wala pang pinal na detalye kung sino ang opisyal na tinutukoy niya.
Si Bentot yun ah. Bentot! Halika rito!
Angel! Angel, pinatay ang nanay mo eh. Pati si Marco.
Ano? Nay. Nay. Dadalawin kita sana eh. Dadaanan kita. Nay, napakasakit naman nangyari sa atin. Hindi man lamang kita na ipagtanggol. Gaganti ako, Inay.
Angel, hindi ka pwede magtagal dito. Pinaghanap ka ng mga pulis. Mamaya lang, babalik sila rito.
Bentot, huwag mong iiwan si Inay at si Marco. Ngayong gabi rin, papatayin ko si Major Durango, pati ang mga aso niya.